Walang maralita sa kanila. Ipinagbibili ang mga ari-arian at ipinamamahagi ayon sa pangangailangan ng bawat isa. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa mula sa Gawa ng Mga Apostol, chapter four, verses thirty-two to thirty-seven. May iisang puso at diwa ang lahat ng mananampalataya. Walang sino mang kumanya sa sarili niya mga ari-arian, kundi para sa lahat ang tanang meron sila. Nagpatotoo ng may dakilang kapangyarihan ang mga apostol tungkol sa muling pagkabuhay ng Panginoong Hesus, at nadama nilang lahat ang kagandahang loob ng Diyos. Walang maralita sa kanila. Ipinagbili nila ang, ang mga lupa at bahay, ang mga iyon, at inilalagay sa paanan ng mga apostol ang pinagbilhan, at ipinamamahagi naman ayon sa pangangailangan ng bawat isa. Ganito ang ginawa ni Jose na isang Levitang taga-Sipre na tinawag na Bernabe, ibig sabihin taga-aliw, ng mga apostol. Ipinagbili niya ang kanyang bukid at dinala at inilagay sa paanan ng mga apostol ang pera. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Napakaganda ng pagbasang ito. Ito ang paborito kong uh, sulat ni San Pablo sa Gawa ng mga Apostol. Napakaganda ng kanilang layunin. Ito ang diwa ng basic ecclesial community o basic Christian community na Kung titingnan natin ang pinakabuod ng simbahan, ito ang isang pundasyon ng pananampalataya ng mga apostol na tinutulad natin ngayon. Ang simula at gawa ng mga apostol sa kanilang paglilingkod sa Diyos. Kaya kung titingnan natin, walang maralita sa kanila. Ipinagbibili nila ang lupa at bahay at ang mga iyon ay pinagbabahagi-bahagi nila ayon sa pangangailangan ng bawat isa. Ganito ang buhay Kristiyano at nais ng Diyos na ang buhay Kristiyano ay may ganitong pagtutulungan. Ang diwa ng mga apostol na isinabuhay nila noon ay binabalik-balikan natin ngayon, at hindi lamang ito uh, sa atin kundi ito din ang diwa ng uh, Vatican Two. Ang Vatican Two ay pagpupulong ng mga obispo sa buong mundo at ang binigyang diin nila ay ang simbahang mga tao. Kaya ito ang pundasyon ng, ng People of God, pundasyon ng bayan ng Diyos. Kaya napakagandang balik-balikan ang, ang halimbawang ito ng mga apostol na kung saan ito ang nagbigay ng inspirasyon sa ating mga Kristiyano upang balikan natin ang gawi at gawa ng mga apostol na pwede namang isabuhay ngayon sa ating kasalukuyang kalagayan. Kaya kung bibigyan tayo ng pagkakataon, ito ang binibigyang diin ngayon sa simbahan, ang Plenary Council of the Philippines, na ang pangunahin ay pagbubuo ng batayang pamanang, pamayanang Kristiyano na kung saan ang diwa ng pagkakaisa, ang diwa ng pagtutulungan, ang diwa ng katarungan ay nasa gawang ito. Kaya ang, ang buhay ni Jesus, ang Pagbabagong anyo at bagong buhay ay isang bagong pananampalataya at nais nating bigyan ng pansin na ang kaloob ng Diyos ay ang magkaroon tayo ng liwanag, magkaroon tayo ng pag-asa na ang kahirapan ay madadala natin sa pagtutulungan at pagkakaroon ng pagpapahalaga sa ating kapwa. Manalangin tayo. Panginoon namin Diyos, nagpapasalamat kami sa halimbawa ng mga apostol. Ang mga alagad nawa na ito ay maisabuhay din namin sa kasalukuyan na kung saan ang pagkakawatak-watak, ang pag-aaway-away ay nananatili. Sana gabayan mo ang espiritu ng pagkakaisa, ang diwa ng pamayanang Kristiyanong nagtutulungan para sa kaginhawahan ng lahat. Ito ay pinasasalamatan namin kaisa ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen.